Hindi lang mga kontratista ang pananagutin ni Pangulong Marcos sa mga flood control projects ayon po sa Malacañang, pati umano mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at Commission on Audit pagpapaliwanagin. Para sa iba pang detalye live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Camille, ano daw ba ang utos ni Pangulong Marcos kaugnay nga nitong mga ghost flood control projects?
Ruth, pinamamadali na nga ni Pangulong Bongbong Marcos ang investigasyon para mapanagot ang nasa likod ng Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Ayon sa Malacañang, ang ikinagagalit daw talaga ng Pangulo ay bayad na ang mga kontraktor sa proyektong ito. Pebrero pa raw dapat ito sinimulan itayo at Oktubre matatapos, pero nang inspeksyonin nga ng Pangulo kanina, wala raw indikasyon na may ginawang construction dito. Ang problema, completed na proyekto base, completed na ang nakalagay sa proyekto base sa dokumento ng D P W H. Kaya mula anya sa kontraktor hanggang sa mga opisyal ng D P W H, pati na ang mga opisyal at tauhan ng Commission on Audit ay kailangan magpaliwanag kung bakit lumusot ang Ghost Project. Hindi rin daw magdadalawang isip ang Pangulo na panagutin at sampahan ng kaso ang mga mapapatunayang sangkot sa proyektong ito. Ayon pa kay Castro, higit dalawang libo na ang reklamong natatanggap nila sa online portal na sumbong sa pangulo dot p h mula nang mailunsad ito nitong nakaraang linggo. Ipinag-utos na raw ng Pangulo sa D P W H na ilabas ito ang buong listahan ng flood control projects para walang makalusot at mablacklist na ang mga mapang-abuso na kontraktor. May babala rin daw ang Pangulo sa mga mambabatas at kawani ng gobyerno na may kinalaman sa mga maanomalyang flood control projects.
Katulad ng sinabi ng Pangulo, malapit man, kaibigan man, malapit sa kanyang puso, kung nakakasama sa mga anomalyang katulad nito, ito po ay paiimbestigahan at uh, pananagutin ang dapat managot. Yan po ang gagawin po ng Pangulo. Sa kanya mapag- sa kanyang pag-iimbestiga, uh, kinakailangan po na may managot. At uh, ninanais din po niya na makumpleto ang bawat ebidensya. Mahirap po, muli, mahirap magturo lamang nang hindi mapapatunayan. Magsasayang lamang po ng oras. Kaya kinakailangan po ng Pangulo ng uh, masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito.
Ruth, patuloy daw na hinihikayat ng Pangulo ang uh, publiko na isumbong at iparating sa kanila yung mga maanomalyang flood control projects sa kani-kanilang lugar para nga personal na ma-inspeksyon at uh, maimbestigahan. Madagdag ko lang din, Ruth, no, sinabi ni Usec uh, Castro na hindi pa raw nakikipag-ugnayan ang uh, Saint Timothy Construction sa D P W H sa kabila ng panawagan ni uh, Pangulong Bongbong Marcos na magpaliwanag ang kumpanya sa mga palpak na flood control projects sa Calumpit, Bulacan. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Camille Samonte live mula sa Maynila. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.